may-ari ng aeroplano na yan, mananagot siya kay President Trump. Dahil very clear yan, doon sa executive order na inisyon ni President Trump na mananagot kung sino mang mag-facilitate ng mga interference ng ICC to uh, their allied countries. Sino nga ba yung may-ari nitong aircraft na to? At uh, anong kumpanya to na nag-charter or nag-lease out? At sino ang nag-charter noong March 11? Who authorized the charter or lease since it was a private aircraft? And if it was paid for by the office of the president, saan yung bid documents? Yung mga pina-escort nila ng mga polis doon sa loob ng aeroplano. Dahil pagdating daw doon sa kung saan sa dumating, wala mga papilis, walang mga, walang mga passport, walang mga visa. Uh, kita mo kung gaano ka, gaano na binayulit lahat. Lahat, lahat. Alguera. Nung pinahuli ko doon, no, nag-coordinate nag ako sa Interpol, nung uh, nakuha na nila, physically arrested na nila si uh, Kerwin Espinosa, ako mismo ang nagpadala ng, kasi we are the requesting party. Ako ang nagpadala na tao doon, sinundo si Kirwin, sinakay sa eroplano ng PAL pa-uwi dito sa Pilipinas. Pero sa atin ngayon nangyari, Interpol kuno ang nag-request. Tayo pa naghatid doon sa Dahig. Uh, very inconsistent yung mga actions na ginawa ng ating gobyerno. Del baliktad eh. Dapat ang requesting party ang magsundo dito. Bakit tayo ang maghatid? Yeah. So, madalas gamitin ang eroplanong ito ng ating Pangulo at uh, pinagtatakaan namin dahil napaka-stricto ng security para sa Pangulo, hindi po ba? At alam natin na meron rin naman presidential plane ang Air Force. Kaya ta, uh, eto nga, nagiging uh, himala kung bakit iba yung ginagamit at uh, bakit nagamit ulit pagkatapos sa uh, dinala si uh, Presidente Duterte, ginamit ulit papunta sa amin sa lawag. Maraming nagtatanong doon sa private jet with the tail code RPC-5219. Used to transport the former president to the Hague. Ayan. So maliwanag po yan, Sinong magsasagot niyan, uh, Madam Chair? May, eh yun na nga, kasi na nga? wala nang ang sasagot. Andito yung detalya natin na meron tayo. If uh, President Duterte is a protected person under the American Executive Order of President Trump, does that mean the person will have all his or her assets in the U.S. frozen? Uh, nalilito kami eh. Kasi in providing the means of transport, so that the prr so that the former president it turn over sa ICC binigyan ng transportasyon material support or provision of services ang uh, tulong niya di ba po talagang hindi naman uh, mangyayari yun kung wala yung eroplano so uh, madam chair if uh, malacanang is uh, cooperating with ICC alberta patago kahit na dinay nila kahit ano sinungaling kasi nung ngalingan na pinagsasabi nila uh, nag-cooperate pa rin sila dahil nangyari na nga eh nandoon na si Pangulong Duterte siguro naman it is a moral obligation of this committee also to to share our findings of this committee to President Donald Trump para kung sino mang may-ari itong group stream na ito na aeroplano ay kung may mga ari-ari dito sa Amerika i siya sa executive order na pinirmahan ni President Trump. So kung sino mang may-ari ng plano na yan, mananagot siya kay President Trump. Sigurado ako, kung may Gulf Stream ka na aeroplano, meron kang mga ari are sa Amerika. Kaya prepare. Prepare for uh, the repercussions of your action. Dahil very clear yan doon sa executive order na inisyo ni President Trump na mananagot kung sino mang mag-facilitate uh, ng mga interference ng ICC to uh, their allied countries. Madam Chair. Ma, kasi Uh, maliwanag yun, ano? Ito yung tail code, nandyan si PRRD, maliwanag. And there's also an article in Manila Times na sinasaad na may Challenger Aero, ano nga pangalan nito? Challenger Aero Air Corporation that arranged the flight. Hinahanap po namin yung article, biglang nawala. Pero andito yata, ayan, yan ang nakita natin eh. Sino may-ari ng Challenger Aero Air Corporation? Sino yung mga shareholder? Nandito po yung SEC, kilalanin natin si Attorney Bernal, Attorney Santiago. Kilala po ninyo itong Challenger Air Corp. Sila daw ang uh, nagayos nag-ayos nung uh, biyahe. Good morning, Madam Chair. Um, as regards Challenger Aero Air Corporation, Uh, this was not among the corporations that were requested by the committee so we may have to ask for some time for us to provide these documents madam chair meron kasi ngang uh, nagpadala eto naman hindi ko na mahindian nagpadala na yung challenger daw a subsidiary ng san miguel totoo ba yun paki-pakita na lang. Kaya lang, wala nga tayong tao rito na magsasabi, wala tayong testigo, eh, na obliga kami maghanap. At may nagpadala nito na eto nga, uh, sa San Miguel daw to, ano yung uh, ano yung uh, papel ng challenger kung hindi naman sila may ari? Kaya nakakapagtaka uh, kanino ito registered? So, so Madam Chair, If I may, Madam Chair. Ah, close na daw sa SEC. Ha? Huh? Nung hmm. nakita po natin siya. We have SEC. Manapokot. Ah, okay. So, hindi namin mahanap itong challenger na to. Yes, sa uh, Senator Bato? Well, I think uh, Atty. Perdino Santiago. Uh, you're with uh, SEC, Atty.? Yes, Senator. Baka pwedeng... Uh, itix mo na lang ngayon doon. Anyway, uh, computerized naman lahat yan eh, di ba? Pwede ma map mapadala mo kayo dito habang hindi pa nag-adjourn. Uh, uh adjourn. We're already coordinating with the office. Thank you, thank you, Atty. Thank you. Salamat, Madam Chair. Maraming, maraming, salamat. Pero hindi naman ito may-ari eh. Ang sabi, arranged lang. Sino nga ba yung may-ari nitong aircraft na to? At uh, anong kumpanya to na nag-charter o nag-lease out? At sino ang nag-charter noong March 11? Kasi ang sabi ni uh, Secretary Remulla, si John Vic, siya siya nagsabi na yung private jet was paid for by the office of the President. So ngayon, tinatanong ko, if the company or person who owns the plane was authorized to charter it or lease it? Kasi ang pangalan nito iba eh. Pacific Asian Pearl Airways. Meron yata sa SEC niyan. Pwede kayong uh, sumagot. Yun ang registered owner. Tama po ba? As regards the owner of the specific airplane subject of this inquiry, uh, it's not reflected in the SEC records. We defer the ownership of the airways with the proper regulatory agency of the, which is CAAP. Uh, however, we already uh, provided the Senate Committee with the requested SEC corporate records of the corporations that you requested, Madam Chair. So, in fact, there are two. Uh, there are two corporations with similar names. Is that correct? Would you read them out, please? Those with similar names to the requested uh, corporate names are pacific pearl airways.com corporation and filipinas asian pearl airways inc madam chair so they are in fact are uh, registered with you and you have the ownership also stipulated yes madam chair and may we see the names Diba nakalista naman yung mga shareholder niyan as regards Pacific pearl Airways dot com corporation uh maybe I can turn over the documents uh to attorney Bernal uh, from our corporate okay. uh, company registration and monitoring department okay Yes, Attorney Bernal, you're recognized, please. Uh good morning, Madam Chair. As regards to Pacific Airways.com corporation, uh under the articles of incorporation, the names of incorporator or directors are elegio Carlo M. Jimenez, uh, Christopher Miel and Jimenez, Mark. C. Tandoc, Rock p. Pitoledo, Helen Q. Panolino, Aurora Maria F. Timbol, and Elio B. Jimenez. Uh, in the GIS in the 2011, uh, Your Honors, the, the Chairman of the Board, Hi, the president is Christopher Miel M. Jimenez. The corporate secretary is Iledio Carlo M. Jimenez. The treasurer is Catherine May M. Jimenez. The chief legal counsel is Attorney Mar Aurora Maria F. Timbol. Uh, that's the officers, huh? Your honor. Thank you very much, Attorney Bernal. I think uh, the committee secretary has tried to contact the uh, alleged owners. Can you update us as uh, to the development there? We were only able to um, send an invitation for Mr. Benjamin Ramos. And they haven't responded since? They, they sent their regrets, ma'am, Yes, uh, just yesterday evening po. Yesterday? Yes. Okay, so we will need to be hearing from them since he's one of the owners, 30% ownership of the Gulfstream 550. Ngayon, may nagpadala rin sa akin kasi ng hamon, sa totoo lang. At uh, dahil nga, ang pagkasabi ng isang uh, empleyado sa Kaap, eto naman e eh, text lang eh, hindi daw authorized magpa-charter itong eroplanon to dahil personal lang naman to. So tinatanong ko kung saan uh, sana nandito si Secretary John Vick Who authorized the charter or lease since it was a private aircraft? And if it was paid for by the office of the president, saan yung bid documents? Alam naman natin ang mode of procurement. Uh, eh tapakahaba kahit ano pang proseso in my experience kahit pinaka mabilis na procurement it takes several days to complete. Eh biglang uh, sinasabi they only knew of the warrant of arrest at 3 a.m. March 11 tapos sa ilang oras lamang nakumpleto nila yung announcement, yung uh, tender, yung publication requirements, yung award at uh, yung completion sa loob ng e, ilang oras, pwede po ba yun? Procurement law? Kahit pinakabagong procurement law natin, hindi naman gano'ng kapas -pas. Madam Chair, may input lang po ako doon. Yes. Napanood ko po kasi sa interview, I think ni SILG na, I, I'm not sure, I think sa SILG na, ang sabi niya lang kasi, um, pag kumuha kasi ng permit ng airspace, uh, one after the other yon So kung from here to UAE muna, kaya matagal daw sa erplano si former president. But hindi yun ang kwento naman ni General Torre. Ang kwento naman ni General Torre, aalis na kaya kailangan na sa erplano. So I'm just saying, as you mention all of that, I think lalabas kung ano yung totoo. So just to say na importante yung mga binapanggit niyo muna. Kaya nga eh, nakakalito kung, uh, di ba, matagal nga mag-apply ng flight plan. Pakatapos, ang tagal rin nila sa Dubai. Kasi nga, uh, wala Ay, pang kayo. permit to go to The Hague. Uh, in other words, madalian. Eh, hindi naman pwedeng madalian ang procurement katagal-tagal dito sa atin. Yes, Senator Bato. Saka, Madam Chair, may, may move also that we are going, in the next hearing, we are going to invite yung mga pina-escort nila ng mga police doon sa loob ng eroplano. Dahil pagdating daw doon sa kung saan sa dumating, wala daw mga papilis, walang mga walang mga passport, walang mga visa. Ah, uh, mo kung gaano ka gaano na binayulit lahat. Lahat-lahat para lang para lang makerry out nila yung kanilang matagal ng pangarap na mapabiyahe si President Duterte sa Dahig. Ala uh, yung mga pulis kawawa. Ah, uh, walang bisa dumating doon. ano gusto lang gawin sa pulis natin mag mag May mga mag uh, na nakasakay sa eroplano. sa eroplano, May escort. Pina-escort oh, yung doktor atayon Yes. Oh, pinadala nandoon. Wala pang papelis Ang gusto nila mag mag TNT uh, yung pulis natin doon. Dami naman nilang linabag na batas pati yung immigration ng uh, ng uh, Amsterdam pambira oh. Madam akaya, Chair. Kayo. Yes, Senator. And with permission uh, ni Senator Bato. Senator Bato, bato-bato uh, sa langit naman, wag magalit. Bato-bato sa Senado sana hindi maaresto. Ah. Uh, pwede lang po bang dinapatawalan ko po, po kayo but can, kasi po nung last hearing Uh, just if alam nyo dahil naging chief penalty kayo, nung tinanong ko kasi dahil ang sabi Interpol ang tinulungan natin hindi ICC. So ang sabi po nung cabinet members na nandito kasi nung tinignan natin po yung dokumento galing sa ICC saan yung document? Yung may pirma ni Ambassador yung parang return nila po tapos nakapirma doon yung uh, Ambassador Lakalinaw So sabi ko, so hindi natin tinurn over sa Interpol. Ang sabi lang hindi, kung may representative daw ang Pilipinas ng Interpol dito sa Pilipinas, pag nag-request daw sa Interpol sa atin, pag tinurn over daw natin sa representative nila dito sa Pilipinas ng Interpol, eh sa Interpol na daw nating tinurn over. Tapos yun nga, yung ambassador Lacalinao, tinurn over sa ICC. Pero kung titignan mo ang pirma niya dito on behalf of the Republic of the Philippines uh, as representative hindi as representative of uh, Interpol. Pero ganun ba yung Interpol? So kung ako ang ang representative ng Interpol dito or point person, na Pilipino ako ha. So pag nagsabi ka sa akin na may huhulihin, pwedeng sa akin mo i-turn ako magdadala sa ibang bansa. Ah, Para parang malabo ng konti or... Paligtad nga, uh, Madam Chair, no? uh, Senator Cayetano, kapag in that case, ang uh, requesting uh, uh, entity was Interpol ko, no? So, dapat, eh, marami, na akong, marami na uh, nag-request ako sa Dubai nung pinapahuli ko si si Kerwin Espinosa yung drug lord na ngayon ay tumatakbo ng mayor ng uh, Albuera. Nung pinahuli ko doon, nag-cordate nag ako sa Interpol, nung uh, nakuha na nila, physically arrested na nila si uh, Kerwin Espinosa, ako mismo ang nagpadala ng, kasi we are the requesting party. Ako ang nagpadala ng tao doon, sinundo si Kerwin, sinakay sa aeroplano ng PAL, pauwi dito sa Pilipinas. Pero sa atin ngayon, nangyari, Interpol ko ang nag-request tayo pa naghatid doon sa Dahig uh, very inconsistent yung mga actions sa ginawa na ating gobyerno dahil baliktad eh dapat ang requesting party ang magsundo dito bakit yeah. tayo maghatid yeah. just one more point madam chair kasi nga dito po mm -hmm. Julie noted on behalf of the Republic of the Philippines signature po nung ating uh, special envoy for transnational crime no so hindi siya pumirma bilang representative ng Interpol Pumirma sa atin so usually mas gusto kong harapan tanungin kagad and syempre ah, eh. uh, actually partida na to kasi may isip pa nila yung yung sagot yeah. pero i think for our records importante to then last lang uh, hihingin ko yung dokumento ha yes. para part of the committee yes. records then last lang po ma'am uh, hindi naman po hindi ko po kayo ginagawang Uh, witness uh, Senator Bato alam mo naman yung respeto ko sa iyo ever since hanggang ngayon but nung time na chief PNP ka may may order ka ba na basta uh napatay lalo sa drugs eh walang mga report yon kasi hanggang ngayon talagang i mean kasi kung totoo yon uh kumbaga sa crime karumal-dumal eh di ba yung sinabi ni ni secretary ni SOJ na uh, nung tinitignan daw nila pag wrongful death daw wala daw report eh, eh yung ang makupitan ka lang ng ano na pitaka mo, ballpen mo, 'di ba? May blatter 'yun eh kung kung magba-blatter ka. Have you heard na may ganong order or sistema? Ako, Madam Chair, Senator Alan, diretso kong diretso ang sagutin ko 'yan. That's a blatant lie. Yung sinabi ni uh, Secretary uh, Rimulya. Talagang kasi 'yan. Dahil alam mo, Inimpasize na yung palagi yan noon eh. O, oh, para makasiguro tayo, meron tayong dipinsa sa sarili natin. Dahil alam natin na merong investigasyon na darating. Siguruhin ninyo, every uh, death na related sa war on drugs, meron tayong case folder niyan. Nakapailan lahat doon, starting from the spot report, to the progress reports, development reports, hanggang doon sa pagpahil ng kaso sa DOJ. Meron tayo yan. At yung sinasabi nila ngayon na mga patay na yan, punta lang sa PNP, nandun niya mga folders na yan. If you can remember, when I was the the PNP, pinatawag ako dito sa Senado, noong panahon ni Laila de Lima. At hiningi sa akin ni... Uh, hiningi sa akin ng komite, yung mga reports. Pinadala ko yung mga reports dito. Folder by folder. Andito lahat yung report na yun. So, hindi po totoo yun na walang record. Ano? Ano? Natutulog ang polis natin? Hindi ni record? Hindi niya binablatter yung mga crime incidents na yan? Yeah. Th hindi thank po you, yan. Madam Chair. Kasi i-emphasize ko lang po ha. Uh, personally, ako ay run as an independent. Wala po akong partido. Hindi po ako partisan. Of course human tayo pa kaya parang you can say pro anti but both pro and anti Duterte gusto accountability pero gusto truth at tamang paraan kaya ako tinanong ng senator Bato kasi kung naalala mo madalas na ano bang tamang word ko tiyain i-criticize minsan minumura pa ng dating pangulo yung human rights group pero trabaho ko bilang diplomat bilang uh, secretary of foreign affairs is wag masira yung tulay di ba parang sa china We totally disagree with their claims uh, in the West Philippine Sea. Pero kailangan may nakikipag-usap. So I remember yung Iceland, grabe ang banat sa atin noon sa Human Rights Council sa sa ano sa Geneva. Ang ginawa ko po, humingi ako ng meeting. Akala nila makikipagsigawan kami sa kanila. Uh, I think si Yusef, were you there with me? Wala. No. So um, ang ginawa namin, Madam Chair, Uh in the sa Philippines. I I I know you have a constituency. I know human rights is big in uh around the world, but especially in Europe. But you know what? The the numbers they're throwing around now is uh is fake news. Is uh, is misinformation. So I'd like to invite you. Said, no, but your president says no, no, I'm inviting you. I will go with you or you tell me where you want to go PnP because nga nagkalakas nang loob ako Senator Bato nung sinabi nyong lahat yan iniimbestigahan at meron so i'm not saying it's perfect but, but yung yung between totally walang investigation at at 100% investigation we're somewhere in the middle pero na-shock talaga ng nung sinabing wala but we will give the SOJ and and the government the chance to answer Uh, even use ko asset nila, Madam Chair. Uh, okay na sa akin. Pero gusto ko lang i-explore yon kasi after our hearing, ano, dami ng tanong sa akin. Na totoo ba yon? Wala ba talaga? Paano naman naging uh, cardiac uh, arrest yung, yung bala sa ano? So, hindi tayo pwedeng tumuloy na may black eye ang Pilipinas eh. So, kung totoo, ilabas. Kung hindi totoo, i-clear natin. Ako, imposible yan, Senator Cayetano. Sang ayon po ako dito sa sinasabi ni Senator Bato, imposible mangyari yan. Talagang may record yan. Kompleto yung case file ng bawat isa. Ngayon, balikan ko lang yung sa aeroplano na chartered plan. e'to nga, yung tail number PRC 5219. Ang kapitan daw noong March 11, Johnny Gulia, Elmo Segovia. Parang pamilyar na nga itong mga pangalan na to. Pati yung flight officers, Wenny Lim, Celse Puedes, and Alinino Santos, committee secretary. Please take note. Ganito rin yung uh, pinangalanan ni... Uh, Senator Cayetano, ASEC Marcos Lacanlale, kung nga uh, pwede natin kausapin sana, hindi naman na tayo naguhusga, kundi gusto lang natin malaman kung ano talaga nangyari. Ngayon, meron rin na... Ma'am, i-correct lang, yes, Marcos Lacanlale. So Marcos pa rin. Uh, Marcos ko, pa rin. Marcos Lacanlale. Pero okay. hindi ko kamag-anak ka. Ikaw talaga first first name 'yon, ma'am. First. Name. Oh, you know, local lang kita. Tsaka you you siya. La, Lakanil, Lakanilaw. Oh, Lakanilaw. Lakanilaw. Hindi ah, Lakanlale, Lakanilaw. Okay, please uh, correct. Okay. So, 'yun yung mga pangalan na kinakailangan. Meron din nag-text sa akin, hinahamon ako, sana hindi manahimik. Please put on screen sana hindi manahimik si Senadora. At huwag pagtakpan ang iba at huwag maging selective lang sa mga taong sumunod lang sa utos ng nakakataas. Isama nyo ang may-ari ng eroplano na yan dahil kasabot din siya. Ito dun yun na, huwag half-cooked. Andito po ang uh, picture. Nung eroplano, kumakita ninyo sa Lawag City, ginamit muli ng ating Pangulo 30 March 2025 dahil daw pumunta sa isang rally March 28. Andito po yung record, kaya alamin natin sana sa ka uh, ano nga ito. Hindi ito ang kauna-unahang pagkakataon uh, na ginamit ng Pangulo Bongbong -bong itong uh, eroplanong to. At uh, hinihiram nga ito ng iba't iba. Uh, nandito rin sa Minda News, kung makikita po ninyo yung uh, iba't ibang paggamit nito, nariyan din, sa Davao, naglanding, naglanding din sa Tawi-Tawi po. At uh, ang nagbigay ng picture, tactical operations ng Sulu. At uh, andito rin, yung Puerto Princesa, gamit din po sa Palawan. So, madalas gamitin ang eroplanong ito ng ating Pangulo at uh, pinagtatakaan namin dahil napaka-stricto ng security para sa Pangulo, hindi po ba? At alam natin na meron rin naman presidential plane, ang Air Force. Kaya uh, eto nga, nagiging uh, himala kung bakit iba yung ginagamit at uh, bakit nagamit ulit pagkatapos uh, dinala si uh, Presidente Duterte, ginamit ulit papunta sa amin sa lawag.